Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, parang hindi pa din maki-get over itong si Fyang. Hi guys! Welcome back to my channel. So update tayo. Parang umiiwas pa din talaga si Fyang sa kanyang mga housemate habang nagkakasiyahan. Nag-uusap ang mga housemates sa living room, naghihintay ng kanilang lunch. Ay mag-isa itong si Fyang na may ginagawa sa pool area. Ayan, nilapitan siya ni Patrick at ni Dingdong at tinulungan. Dinamayan itong si Fyang. So halata talaga na parang umiiwas si Fyang sa mga housemate. Kahit kay JM nga, parang umiiwas na din si Fyang. Baka nalaman na ni Fyang na binabackstab din siya ni JM. Kaya yan, tingnan natin habang nagla-lunch din, ganun din. Parang nag-iisa lang si Fyang sa isang sulok at huli na para kumuha ng kanin. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.